Ako si Tomodachi at ito ang buhay sa Cruiseship. Mga bagay na dapat mong malaman bago ka mag-apply sa Cruiseship. Tara, pag-usapan natin mga Tomodachi. Ang unang dokumento o mga requirements na kailangan mo mga Tomodachi ay ang Seaman Book. Pero bago ka makakuha ng Seaman Book ay kailangan mo muna kumuha ng basic training o B T. At ang basic training ay tumatagal ng mahigit isang linggo. Depende sa mga training center. Kapag nakuha mo na ang training certificate ng B T, ipapa-C O P mo naman to mga Tomodachi. Opo, kailangan mo ipa-C O P to dahil i-upload mo naman yan sa iyong Marina Mismo account. Kaya kailangan gumawa ka na rin ng iyong Marina Mismo account bago ka mag-apply sa Cruiseship. Pangalawa, kailangan nyo po ng passport mga Tomodachi. Sa pagkuha po ng passport mga Tomodachi, kailangan nyo po dyan ng authenticated birth certificate saka mga N B I, yung local N B I po sa atin mga Tomodachi, bago po kayo makakuha ng passport. Kailangan nyo rin po kumuha ng mga S D S D, P S C R B, Crowd and Crisis Management mga Tomodachi. Ilan lamang po yan sa mga dokumento o mga training certificates na kailangan nyo i-provide. Kailangan healthy rin po ang ating kalusugan. Kaya sabi, like ko nga po sinasabi, mga Tomodachi, kailangan health is wealth. Kailangan healthy po ang ating kalusugan. Kailangan po malusog po tayo at malakas. Dahil baliwala po mga Tomodachi ang lahat ng mga training certificate nyo kung bagsak naman po tayo sa medical. Dahil bago po tayo makapasok po ng Cruiseship, meron po tayong ginagawang medical examination mga Tomodachi. Kaya kailangan po mga Tomodachi na physically fit po tayo, fit to work po tayo bago sumampa ng barko. Kaya napaka-importante mga Tomodachi na bago tayo mag-apply sa barko ay alagaan natin ang ating kalusugan. Tandaan nyo mga Tomodachi, kalusugan lamang natin ang ating puhunan sa pagtatrabaho sa Cruiseship. Yan eh, matane.
At kung nagustuhan nyo itong aking videos, paki-like, share, follow para updated kayo sa aking mga susunod na videos.